So ayun, nandito kami sa bukid ngayon. Kami sana ay magpapagawa na ng kulungan ng pato. Kaya lang ay hindi dumating yung mga tao na kausap namin. So yun, sabi ni mama, mangawil na lang daw kami.
Yung spot na yan yung paborito naming pwesto sa pangangawil kasi ay walang masyadong kangkong dyan, nasasabitan yung mga kawil.
Oh, init.
Kaya lang pag ganitong oras na medyo maaga pa ay mainit dyan sa pwesto na yan, kaya humahanap ako ng pwede kong pwestuhan. Ito nga si mama, kahit mainit ay doon pa rin talaga siya pumwesto. Ayun, nangangawil na siya.
So yun, katatapos ko lang gumawa ng ano, ng spot na pangangawilan ko na dito sa medyo malilom. Gumawa lang ako ng butas dyan. Gagamitin ko lang, eh, rod lang, walang reel.
Ang pain ko nga pala dyan ay maliit na uok. Yan kasi yung nahukay ko dito sa malapit din lang sa pwesto ko. Yun nga lang, ubos na yung uok ko, wala pa akong nahuhuli.
Ginagalaw na yung ating floater. Hintayin lang natin ilubog yan. Maliit. <laughs> Pwede na rin. Mas gusto nila yung ano, yan. Yung uok. Kaya lang wala na akong uok eh.
Kaya ito, bulati na lang yung papamain ko.
Tipirin natin ang bulati. Yun, dalawa. <laughs> Wait lang, wait. Aray ko. <laughs> Diba? Aray ko. Aray. Yan na, may gumagalaw na ulit. One, two. Hintayin lang natin ilubog. Ilubog. <laughs> Hi. Huli ulit. Hihihihi. Aray ko. Yan. Ayusin lang natin yung pain. Lalagyan natin sa dulo. Yan. Ito yung tilapia rig. Yan. Natin ilagay yan. Yan na. Tinatangay na ulit. Hintayin natin siyang ilubog. One, two, three. Ayun! Venus. Ha? Aray ko, aray ko, aray ko. Mananakit ka pa ha. Yun.
Okay, okay. Nagagalit na. Oh, oh. Ayan, dalawa. <laughs> Mas malaki yung isa. Kita niyo yung dalawa. Dala, dalawa pa nga. Aray ko. Malalaki na rin yan. Ito, maliit. Kaya lang kita nyo, sa mata tinamaan. Mabubulag yan, mamamatay din lang yan. Ano na lang yan, dadaingin na lang yan. Mga ganyang kaliit. Ah. Mm. Oh. Wala pa tayong ilang minuto. Ito nang huli natin, oh. <laughs> Saya. Maliit din tama. Mata rin ang tama. <clears throat> Dalawa ulit. <laughs> Shh, wait lang. Relax ka lang. Oh, masakit eh. Mananakit ka pa eh. Mm. Mm. <laughs> Aray ko. Huwag agad ah. To, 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 to. <laughs> Nagyayaya na silang umuwi. Ay, nako. O, di ba? Mas marami huli ko sa huli nyo. Palambot-lambat pa kayo eh. Ito yung huli ni mama.
Mas malalaki naman ang huli ko.
May malalaki din ako dyan.